Okay, shout out sa lahat. Nandito ako sa uh, gamutan ni Apo Rosita. Shout out. Okay, uh, ito po talaga ay matinding labanan to sa kanyang pamilya sa side niya. Sapagkat ang lolo nila, na anong province?
Dumaguete po.
Dumaguete po.
Dumaguete. Nakaburol, no? Oh, na,
Nalibing na po
Nalibing na po kahapon.
okay, nailibing na po.
kahapon.
Ngunit ang nakitaan po namin ni Apo Rosita, nagtulong-tulong kami dalawa upang gapiin yung bumarang po sa kanyang lolo at may isusunod pa po. Yan po ang katotohanan. Nood lang po tayo, si Apo Rosita ang mangunguna at ako po ay isang perimeter kapiling ni Diwata at si Apo Ago, Apo Chalyn, Apo Dennis.
Si, si Mala pinapaalam ko kay Auntie Tere at saka kay Uncle Pedro, ako na lang kay Auntie Neves saka kay Kuya.
Dito, Apo. Okay na yung ano, nakakarga na kita. Susunod yung isa, ha?
Kay, kay Kuya Rini ako at saka kay Auntie
Opo ka na muna doon.
Yan.
Neves, si Mala na lang ang pinapaalam ko kay Uncle.
Mga ano yun eh. Mga hayop na yun. Kailangan mag matapos ang problemang yan.
Paalam ko na lang ako. So, mag, mag-t-shirt ka
Sarado mo na yung ano.
Video call na lang kayo para mapanood din nila.
Up.
Opo, ito po.
Okay.
I-ano mo na lang dito ito sa ano.
Ito kaya po. Ano to dyan?
Kakabit.
Mm-mm.
Hindi, doon.
Ano to?
Diyan na, hindi kay Apo Chalyn yan.
Iuwi ko daw yata yan mamaya.
Okay, Apo yan.
Mm-mm.
Ay, dito mo na, itabi mo kay Apo, be.
Thank you. Salamat.
Eh, plastic na lang.
Plastic ko kaya na ano kaya?
Oo.
Okay, sige. Salamat ha.
Ala, pakuha mo na kaya nito, be?
Sarap niyan. Tacos.
Simulan ko na po.
Sige.
Sipain ng alak.
Ay, hindi.
Diretso na po sa...
Pahirapan mo muna kaya pag pumasok.
Sige po.
Ano natin para yung...
Ay, yung ginawa mo kay tita mo,
Pangal pangalan
Oo.
pinahirapan.
ni Lolo.
Ah, uh, Uncle, ano pangalan ni Uncle Here?
Huwag kang kabahan, be, ha?
Uncle!
Nasa tabi niya na eh.
Opo.
Ano pangalan ni Uncle Here? Nakalimutan ko.
Hernanyo.
Ayan po si Apo Rosita, isang veteranong manggagamot.
Herminiano?
Her, ano?
Hernanyo.
Herminiano Tamias.
Herminiano Tamyat.
Okay, nag-umpisa na po siya.
O dakilang amoy, aking nabasbas na papasukin ko ang gumagambala sa aking lolo na si Herminiano Tamyat. Pangalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Sa Torre Repo Teneto Rotas, kung sino ka mang gumagambala sa aking lolo, makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos.
Ayan na.
Diyos sa maluwag! Diyos sa kinakatakot sa impyerno. Pasok! Puh! Baklasin mo yung nilagay mo, ha? Ba't may nanoy mo yung lolo ko? Ba't mo pinatay? Ha? Anong dahilan mo? Ba't mo ginambala?
Tungkol...
Puh!
Ah, gagal, galit to.
Ha?
Tungkol, tungkol saan?
Kidlat! Puh! Tungkol saan?
Tungkol saan?
Tungkol saan?
Saan?
Ah!
Sige, Apo Rosita, makikinig lang ako.
Tungkol saan?
Mm.
Tungkol saan?
Thank you.
Mm.
Kausapin mo.
Tungkol saan yung ikinagalit mo sa uncle namin?
Galit oh. Gagalit.
Latigo. Ha? Bakit mo pinatay yung lolo ko? Ba't mo pinatay? Anong dahilan mo? Bigyan mo ako ng matinding dahilan. Bigyan mo ako ng matinding dahilan. Ba't mo siya pinatay?
Okay!
Ba't mo siya pinatay?
Ah!
Di na marunong magbisaya.
Nganong imong gipatay akong uyuan?
Ayun. Baka di marunong magtagalog.
Unsay imong hinungdan nganong imong gipatay, nganong imong gibarang?
Ah.
Sagot!
Tubag.
Balikat. Oh. Mahihirapan ka talaga.
Nganong imong gihimo na?
Sagot! Sagot! Sasagot ka o pahihirapan ka?
Magsasalita yan.
Alayog tubag sa pangutana, nganong imong giingana akong uyuan?
Sagot!
Pagkamaayo sa akong uyuan.
Sagot! Paalalay ako kay ano, paalalay ako. Sa para bakit? Sagot ka! Sagot ka! Ba't mo ginambala? Ba't mo pinatay? Bigyan mo ako ng dahilan. Ba't mo pinatay? Puh! Ha? Anong dahilan mo?
Alayog tubag.
Ha?
Tubagan ang pangutana.
Ha? Oh, ba't nagagalit ka?
Huwag kang hahawak. Kinsay imong ngalan? Kinsay imong ngalan?
Ano?
Magsalita ka na. Oh, pahirapan ka. Magsalita ka na. Pahirapan ka niya, Rosita, ah.
Ano? Ano? Magsalita ka na!
Alayog tubag, kinsay imong ngalan? Nganong imong gihimo na?
Ah, dili kay butay ngalan ko.
Uy.
Kay nga ngano dili nimo gitug-an?
Ayan po ah, hindi po marunong magbisaya, pero nagbisaya dahil pumasok.
Tanong, tanungin mo ta kung bakit niya ginawa.
Yun. Nganong imong giingana tapos dili ka motugas imong ngalan?
Sagot!
Oh.
Ay.
Hindi po marunong
Bakit daw?
Nganong suko kaayo mo?
magtag magbisaya yung ano, inipitan.
O sige, tatanggalin mo yan.
Isa! Alis mo lahat dyan.
Tatanggalin mo yung nilagay mo dito, ha?
Bakit daw niya binarang, madam?
Bakit mo daw binarang to?
Nag, nagtanong lang po tungkol sa lupa niya.
Kidlat. Puh!
Pero walang, hindi naman po maghabol.
Ah.
Nagtanong lang.
Ah, nagtanong lang.
Bakit mo binarang to?
Tapos sabi niya po, hindi niya daw sabihin yung pangalan niya.
Oh, hindi pwede yun.
Dahil daw sa lupa?
Hindi, yun yung hinala namin kasi nagtanong si Uncle.
Bakit, bakit mo to binarang? Bigyan mo ako ng dahilan. Masasaktan ka dyan.
Nganong imong gibarang akong uyuan?
Oh, tumatawa pa.
Ha? Unsa imong unsa imong rason nganong imong gihimo na sa akong uyuan?
Isa!
Kidlat. Puh! Oh. Sagot.
Pahirapan ka namin.
Sagot.
Ano?
Sagot. Aangat ka talaga dyan.
Ano?
Aangat ka talaga dyan.
Tugan na nganong imong gibarang akong uyuan?
Sagot!
Alayog tubag.
Puh! Sagot na! Sagot na!
Ah!
Para hindi ka mahirapan. Bilisan mo!
Anong, bakit mo binarang si Lolo Hire? Ha? Bakit mo siya binarang? Ha? Anong dahilan mo? Anong dahilan mo? Ba't mo siya binarang?
Tukan imong ngalan.
Tanungin mo na lang ta kung ano.
Tukan kinsay imong ngalan?
Ano siya? Kaibigan? Kamag-anak?
Unsa man ka parente, silingan?
Latigo. Oh. Tatanggalin mo ha? May isusunod kayo? May isusunod ka? Ah, huwag mo akong tinatawanan dyan ha. Puh! Tanggalin mo lahat ng nilagyan mo ha. Tanggalin mo lahat. Baklas! Baklas!
Gamitin mo ang kamay mo.
Gamitin mo yung dalawang kamay mo.
Dalawang kamay mo. Sige, mula ulo. Inuutosan ka namin.
Tanga unsa imong gipang butang.
Pababa, pababa. Sige, bilisan mo, bilisan mo.
Dali, dali tangtanga unsa imong mga gipangbutang.
Bilis!
Tanggalin mo lahat ng nilagay mo ha.
Hindi ko kuwanon.
Ay tangtanga, ba't di mo tatanggalin?
Tangtanga! Awa? Ha? Kuryente. Tanggalin mo lahat ha. Sino ang isusunod ninyo? Sino isusunod mo?
Ngano man mong nagbuhat mong dautan?
Ha? Sinong inaano niyo pa? Sagot ka! Ha? Mahihirapan ka. Oh. Sabi ko sa'yo, mahihirapan ka talaga dyan.
Patanggal nyo pa, meron pa.
Tangtanga, tangtanga, alayog tangtang.
Baklas! Bilisan mo!
Maluoy mo sa mga taong inyong gipang buhatan og dautan.
Ano ka, babae, lalaki?
Unsa man ka, laki baye?
Lalaki yan.
Al pwedeng i imo itugan nimo ngalan?
Matandang lalaki.
Nganong dili man?
Kidlat. Tanungin mo ta kung bakit.
Mm. Nganong imong gibuhat sa akong uyuan? Ah, alayog tubag, nganong imong gibuhat na?
Salita!
Pagka maayos akong uyuan.
Sagot! Sagot!
Nganong imong gihimo na?
Sagot! Kinakausap ka!
Unsa imong rason nganong imong gibarang akong uyuan?
Puh! May kinakausap ka, sumagot ka ha? Ha? Hindi ako yung ano, wag ka makikipagmatigasan ha? Sagot! Tanungin mo.
Tangtang pa, tangtang pa, tangtanga na imong mga gipangbutang.
Tanungin mo ta. Tanungin mo ba't niya ano, ginawa?
Ba't mo ginawa yun kay Lolo? Ba't mo ginawa yun kay Lolo?
Ano yan eh, Apo Rosita, yan yung matindi sa Dumaguete. Yan ang hari ng...
Nag, ano po kasi siya sa Siquijor.
Sa Siquijor po.
Ah, Siquijor, ah. Siquijor. Yan yung hari, mataas.
Baklas!
Tangtanga para dili na ka makuan, masakitan.
Baklas! Baklasin mo pa, may nakikita ka.
Ah, ito hindi lahat ng sa Siquijor eh, may dilim na aura. Hindi ko nila lahat yan, pero ah, marami-rami ho dyan ang mga ah, may kaalaman na dilim.
Tangtanga, tangtanga tanan. Ngano imong gihimo na sa akong uyuan.
Sagot!
Hindi ko nila lahat ha, para eh,
Kinakausap ka!
Kung kabahin sa yuta, wala mi maglanat sa yuta.
ingat din tayo sa mga taong namumuhay ng maayos dyan sa Siquijor.
Nangutana lang siya. Wala siya naglanat. Inyuha na ng yuta.
Sige, tinatanggal niya.
Bilisan mo.
Alayog tugan sa imong ngalan.
Ano yan, Apo Rosita eh. Isang grupo yan eh.
Unsa imong ngalan?
Oo nga po. Doon po siya namatay sa Siquijor.
Doon siya namatay.
Opo.
Mm.
Dalawang beses daw po pinalitan yung tsinelas niya.
Agoy. Sa tsinelas kumuha.
Opo.
Alayog tugan sa imong ngalan.
Sabi mo na kung anong pangalan mo. Ano ka, kamag-anak, kakilala, kaibigan? Sagot! Sagot!
Unsa man ka, parente?
Oh.
Parente, silingan, amigo.
Hindi siya makaintindi ng Tagalog.
Kinsa man ka?
Sagot! Hindi daw siya amin.
Patayin mo na.
Patayin ko na po. Tapusin ko na po.
Dami mo ng saksak para ngayong araw na to.
Pagka ano.
Mm-hmm. Sige, dami mo ng saksak, Apo.
Okay, tangtanga pa tanan na imong gibutang.
Pasensya tayo ha. Ganun talaga.
Dakilang Ama, humingi ako ng basbas patayin po ang pumatay at humarang sa aking lolo.
Kumitil ka ng buhay, kikitilin ka rin namin.
Ang dakilang Ama, humingi ako ng basbas na patayin po sino man po ginawa po ito.
Sige, banatan mo, babanatan ko rin. Panginoon ko Jesus, sa dakila mo ng basbas sa'yo, na kitilin ko ang buhay na gumambala kay Lolo.
San Beatriz? Akmet! Atal! Oh!
Ay, sige. Mamaya ka. Sige, dagdagan mo pa. Para patay talaga.
Tubig kasi ang mga pangalan sa balik sa katawan ng mala. May mala.
Gising. Ah, tubig na may konting asin.
Mala.
Nga.
May mala. May mala. Balik sa katawan. Hmm.
Hindi hindi niya daw sasabihin yung pangalan.
Ah, shout out sa lahat. Ito, ah, tinulungan na natin si Apo Rosita para sure na sure na hindi pa mabubuhay yung hayop na yun. Ayun po. Hindi po marunong mag magbisaya
Dislocate niya ta.
Oo, hindi nalalayo yun.
yung pinasukan. Ah, hindi po siya marunong magbisaya pero talagang nagbisaya. Positive po na pumasok. Shout out kay Apo Rosita.
Hello po.
Opo. Okay, kay sa Team Supremo, kay Apo Car ng Silay City. Yan po yung leader ng Team Supremo, kay Brother Jet, Brother Judel, Brother Gerald. At sa Team Apo naman, Apo Eric, Apo Chalyn, ah, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, Sis Maika.
May nasing
Ayan po kay Ma'am Melo Legario. Mga liwanag po yan. Andito po at may biyahe po ako. Di ko na sasabihin sa inyo kung saan lugar. Maraming salamat. Puh!
Gising yung